Ayan, good morning mga kapitik.
Good morning mga kabeshi.
At ako po kanina madilim-dilim pa. <laughs> Madaling araw, mami, ako'y nagsalina po nito. Ah, napakaraming lambanog. Yan, order na po kayo. Dahil ayoko nga na pagbaba ni Andres, ni Thomas ay amoy alak. Gawa ng malakas po ang amoy nito. Kaya ngayon naman, tapos na ako. Ayan, bumaba na si na Mami Janet at naglalagay na siya ng ating bagong sticker, Mami.
Mm.
Ito ang ating bagong sticker. Wow. Yan. Medyo pahaba na siya dati noon pag ganon. Ngayon po pahaba na. Yan po ang nakalagay. Yehey! So ito ay Kabeshi Lambanog, Filipino drink. Lambanog was named the second best spirit in the world. Mami, in the world. By the popular online food and travel guide Taste Atlas as of March 2024. Yan. So, yung pong lambanog, especially from Quezon Province. Hindi na nasabi kung saang part ng Quezon, pero ay siya ay second, number 2, mami, sa kinilala na best spirit, kahawo, ano, drink.
Yehey. In the world.
Yan. So, ito po ay kilala. Punta kayo dito guys sa tasteatlas.com. At nandoon po yan, Lambanog from Quezon.
Mhm.
So, yon. At mami, umorder nung nakaraan si Sir Jojo, tama ba?
Oo, Sir Jojo.
Anong sabi niya? Siya ay kagagaling from ibang bansa din, no?
Riyadh, oo. Mm.
Ay ito agad ang kanyang inorder at gustong gusto niyang matikman. Ang sabi niya ay ano? Wala akong masabi. Para siyang white wine.
White wine. Mm. Thank you so much po, Sir Jojo, at nag-enjoy kayo.
Yan. Yes.
Umorder siya sa atin ng dalawang lambanog na kanyang pinalalamove.
Yes. At pati si Ma'am ano, si Ma'am Banji. Yan.
Ay, oo. Hello po, Ma'am Banji.
Yun daw kanyang mister ay ano, gustong-gusto rin ito. At malakas daw ang tama.
<laughs>
Hindi, kumbaga inuunti-unti lang, parang wine talaga na inuunti-unti niya pagka gustong uminom, ganun.
Oo.
Malakas daw pala ito. So ito po ay depende siguro sa tao. Yung iba parang wala lang, tamang ano lang, pampatulog. Pero yung iba katulad ko, at katulad ng asawa ni Ma'am Banji, dalawang tagay lang mami lasing na. Kaya ako hindi rin masyadong nagiinom. Hindi po ako masyadong nagiinom. Dahil ako ay mabilis ding malasing.
Tama. Oo.
Yan. <laughs> Salamat po.
Salamat po sa inyo.
So order na po kayo guys.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
At may mga nagtatanong, Mami, bakit daw ito yung ating bote? Ba't ganyan ang kulay? So, pasensya na po kayo kay Teacher Rachel ha, at si Andres ay ayan, nanggugulo dito, kaya aming pina-Teacher Rachel. May nagtatanong, bakit daw ganyan yung kulay?
Bakit daw ganito ang kulay?
Actually po, nung wala pa kaming Kabeshis Lambanog, pinapili ko si Ate Nels. Pero tayo nun may suka na. Ang una kasi natin yung suka eh, no? So sabi namin, ini mag-ano na rin kami ng lambanog magtitinda, Ate Nels. So sabi ko, alin ang, ay siya, gusto niya rin may bossing. Sabi ko, alin ang gusto mong bote? Gawa ng dalawa po yung choices namin. Ito kulay green at yung isa ay clear. Ay sabi ni Ate Nels, ay kanya na lang yung clear.
Clear.
Yan. Which is yun naman talaga yung normal na lagayan, yung clear. So, yun, nag-decide kami na ito na lang yung sa amin ni Janet para maiba naman. <laughs> No? Para hindi pareho kay Ate Nels yan. At tapos nag-search din ako. Saan ba dapat nilalagay yung wine, yung lambanog?
Wine. Mm.
Kumbaga, anong kulay dapat? Mayroon ba siyang purpose? Bakit may mga kulay-kulay?
Mm.
So, sabi ni Google, <laughs> wow. Yeah, kasi po, oo nga no, na ano ako na bakit may iba't ibang kulay, saan dapat? Kasi kung kailangan po talaga na white yung bottle, ililipat namin sa white kung yun yung requirements.
Mm.
Kasi baka mamaya meron siyang chemical reaction. Ay, ang sagot po ni Google ay ganito. Yun daw, clear bottles are used primary for wines that are meant to be consumed young. Ibig sabihin, yung mga hindi ini-stock ng matagal, yung pagka ang alak mo ay mabilis maubos, madaling inumin, ay pwede na sa clear water.
Sa clear bottle.
Oo, clear bottle. Yan. Dahil ito daw, colored glass is essential for age-worthy wines because they limit exposure to sunlight and fluorescent light rays that can change the color, aroma, and taste of the wine.
Mm. Mhm.
Yon. So kapag ka po ang inyong mga wine at alak ay hindi laging iniinom, naka-stock lang, ay mas maganda daw yung may colored.
Mm.
Kasi ito ay protection sa sunlight at saka doon sa fluorescent light. Kasi yung pala yung nakakaapekto sa lasa at kulay, mami.
Mm.
Yon. Sabi niya, sabi ni ano, light will cause oxidation. Yan. A wine that has been oxidized begin to taste more like a vinegar. So kapag ka naarawan siya at na-exposure sa mga lights, ay naglalasang suka.
Hmm. Mm. Mm.
Baka maging kabeshi <laughs> sukang sa sayong ating lambanog.
Mhm.
Yan.
Mm.
Yun na may matagal na epekto yun siguro kung halimbawa isang taon o ilang buwan na naaarawan. Pero kung mabilis lang naman, hindi naman.
Yan. So, may recent study pa silang ginawa. Recent studies on white and sparkling wines bottle and clear or lightly colored glass show that the citrus considered light struck flavor by the researcher increase after a matter of hour of exposure to the fluorescent light. Oh, a matter of hour lang pala ay nag-iba na po yung citrus. Yun na nga yung pagkaasim, no? Yan. So, conclusion, the darker the color of the wine bottle, the better the protection from harmful rays, sun rays or fluorescent rays. So, yun po. Kaya wala namang rules saan mo dapat ilagay ang lambanog. Kung gusto mo colored or clear.
Red o ano, black.
Opo.
Yung iba, nakikita ko yung iba black.
So, kami ni Janet, katulad ng aming ha, o yung iba black, katulad ng aming na-explain, dahil pinili ni Ate Nels yung clear, ito na yung, para maiba lang, di ba?
Black yung iba, brown. <laughs> Green sa
So, yun, wala naman pong rules. Pero, mas better kung ganyan nga. Kung hindi nyo iinumin kaagad at inyong i-display, mas maganda daw ay colored.
napoprotektahan.
Yan. Salamat po. Yan, bili na po kayo guys. Naka-ready na. Hala, mami. Okay.
Cut, cut, cut.
<laughs> Nagtatawag na po si Thomas.
Much, much, much later.
Kami ni Andres ay naglalakad-lakad. Ay napagod na. Gawa ng yung kanyang sasakyan ay china-charge. Nakalimutan kong i-charge. Magbubrum-brum sana kami. Abo. Ay lobat pala. Anong tinitingnan mo? Cat? Cat? <laughs> So thank you Lord. At ngayon po yung bagyo mismo ay hindi dumaan dito. Yan. Medyo mainit pa rin. Aba, buntis si Mami. Lumabas din ang Mami. Where's Mami? <laughs> That's Mami. Lumabas din ang Mami. Ayan po si Mami Janet. Lumabas din. Yes, Mami.
Namimiss ko na si Andre.
Olo. Kami naglakad-lakad. At gawa ng yung brum-brum niya ay lobat. Ay kinalong ko na at ako'y nababagalan. <laughs> Okay, tumamalak mo. Parang ang lolo. Parang ang lolo Erning. Yung balikat ay gumaganon. <laughs> Nasaan si Thomas, Mami?
Tulog na.
Tulog na.
Langgam yan, langgam.
Thank you Lord, Mami. At yung ulan ay hindi umano.
Yung bagyo.
Yes. <laughs> Galing ako doon. Kami ni Andres. May nagagawa ng gate. Ay sabi ko ipapaquote ko ito ah. Quotation.
Oo.
Malay mo. Andres! Dito lang.
Baka may lamok diyan. Kakagaling lang ng mga sugat mo.
At si Andres po ay bigla-biglang nananak po.
Paglabas ay... Pero hindi naman siya nalabas hanggang dito. Hanggang doon lang siya sa garden as of now, mami, no? Hanggang doon siya sa garden.
Saka mini-make sure niya na nakatingin tayo. Ay ngayon, kapag busy tayo, ayun.
Ay, oo. Ay, next time, mami, dalawa na sila ni Thomas na maghahabulan. At saka mami, yung mga riders.
Andres, dito lang.
Pag minsan na, aboy, nakasilip na.
Oo.
So, maganda yung may gate pa rin. Di ba? May privacy, oo, security.
May security. Security and privacy.
Yes. Ayan po si Andres.
Ang sweet nga naman ni Andres, Daddy.
Yes, napaka-sweet niya po.
Oh.
Mana sa daddy. <laughs> Napaka-sweet niya.
Ayan, at naglalakad-lakad na naman yung mag-ama. <laughs> Titingin-tingin pa sa akin si Andres. Tuwan-tuwa. Nakalayo na yung dalawa. Ay, bakit ganyan na <laughs> Bakit na ganyan yan tumakbo-takbo?
Happy siya, happy. Happy lang siya, mami, happy.
Mukha nga naman yung Amerikano, no?
<laughs>
Marami nagko-comment, Daddy. Andres! Oh, na-miss na. <laughs>
Aba, gusto mo nang sumakay? Matagal lang hindi nakakasakay. <laughs> Oh, dirty yan, ha? Dirty. Nakalak yan, nakalak. <laughs> Ba't ganyan ka manakbo? Ha? Bakit ganyan ka manakbo? Oh, wag lalapit dyan, ha? Wag lalapit sa gate. Kaya kayo maabot ng dog. Tuwing umaga po at hapon ay kami ni Andres ay pag hindi brum-brum ay lakad-lakad. Exercise. Exercise. Wala ka ditong kalaro. Oo, wala ka ditong kalaro. Oops. May tricycle. Okay, wala. Lumayo. Oo, may tricycle. Oh, wag dyan, wag dyan. No! <laughs> May dog na malaki. Ano, okay ka na? Let's go na? Let's go na to, mami. Okay ka na ba? Ah. Ha?
Ayan yung mag-ama, lakad-lakad pa din hanggang ngayon. At nais ko lang po magpasalamat kay Lola Mami. Salamat po sa inyong pagmamahal at suporta sa amin pong pamilya. Siya po ay nagpadala ng pandagdag na puhunan pangsakada namin at yun ay gagamitin namin sa Taytay para sa Kabeshi's Store. So siguro po kung pwede na ako magbiyahe ay saka po kami sasakada. Maraming maraming salamat po, Lola Mami.
Sa iyong pagmamahal po sa dalawang bata, kay Andres at kay Thomas. God bless you po more and more. At ayan yung dalawa. Jogging, jogging. Mag-amay, malayo na ang nararating.
Careful ka ha, pagka may sasakyan, huwag kang tatakbo, my boy.
<laughs>
Oh, tingin dito, tingin.
Left and right.
Oo, left and right.
Tingin sa left and right.
Okay, oh, walang sasakyan.
<laughs>
Okay, dahan-dahan lang, huwag tatakbo. Dahan-dahan lang. Opo! <laughs> Ayan guys, gabi na po. At kami ni Mami Janet ay overtime.
Overtime.
Ang ginawa ko, Mami, ay sticker muna, dikit sa takip bago yung sealed.
Ay, oo. Mas maganda nga.
Para pag tinanggal mo yung sealed, nandun pa rin yung sticker sa takip.
Bakit ngayon lang natin ito naisip na?
Kaya nga ano yan ang tawag dyan, continuous improvement.
Tama.
So time will come, may maiisip ka uli. Yan po. Ito po ay order na ito guys. Oh, thank you so much.
Order na.
Yan ay...
Bound to, may Pampanga, may Bataan, at Manila, iba-iba.
Wow. So yan po lahat ay 50 na ano, Mami?
50 na puro at 52 na pinaanghang na lahat ay meron na may-ari.
50 na puro at 52 na pinaanghang ang aming pong oo. So kami naman po'y kompleto na.
Tapos ay,
Ang problema na lang, Mami, ay yan po oh.
inaantay ko na lang yung sticker na isi-ship sa akin bukas ng supplier.
Ang ito, Mami, napakabango nung sinasaling ko.
Ang bango nga.
Tapos ay asim. Gawa ng pag ganitong kulay na raw ay yun talaga ay mas maganda na.
Mas maganda.
Kaya po huwag kayo magtataka na yung aming suka ay iba-iba ang kulay. Yan po ay natural na kulay nila.
Hindi po namin nilalagyan ng kahit na ano.
So yung sticker kasi, Mami, halimbawa nagpiprint sila, yun ay overnight na piniprint.
Oo. Ay, antayin ko na yung sticker ko na ito, ha?
Yun ay overnight, Mami, na nagpiprint sila.
Oo. Oo.
Kaya yun po ay napakatagal. Tapos yung iba ay ano,
Nag-inquire ako sa ibang supplier, ay pareho, ganun din, no?
ay ganun din. Matagal po yan, ma'am. Dapat pala i-orderin na natin ang ano matagal pa.
Eto.
Ganun.
Eh, tayo pinapaikot natin ang ating puhunan, kaya medyo ganun.
At, yes. So yun, nagkakaroon po tayo ng delay sa sticker, guys. Nagkaroon tayo ng delay sa sticker. Yan. Dahil yun nga na may mini-maintain pa yung machine. Tapos matagal yun, overnight kung mag-print. Tapos hindi lang tayo ang customer.
Madami. Oo, madami din tayo.
Eh yun po, na-overlook namin ni Janet na dapat pala marami tayong, yes.
Maganda nga pag nasa ibabaw, no? Para hindi natutuklap-tuklap. Oh,
Maganda, marami tayong nakaabang na print na. At yun naman na, oh, Andres!
Meron na may-ari nito. Merong may-ari na.
Naghapunan na po si Andres.
Oo,
Nagpapaantok na lang.
At magwawash.
Kumain ka na, Andres, my boy?
Yes!
<laughs> Yan, thank you so much.
Kumain na po ito.
Dami nating order.
Thank you po. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat.
Naghihintay lang po kami ng print. Opo.
God bless po.
Pasensya na po. Pasensya na sa kaunting delay. Pero tumatanggap pa po kami ng mga orders, guys. Order lang kayo, ha?
Message lang po kayo sa aming Facebook page, TaraShoot TV.
Oo.
Doon po ako nagre-reply.
Yes.
Hindi po sa YouTube, sa Facebook page.
Opo. Para mas safe.
No, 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 no.
<laughs> Ay PM po kayo, PM po kayo sa TaraShoot TV.
Ako po ang nagre-reply doon.
Yan.
Thank you so much.
Yes. So, ayan.
Opo, opo, opo.
Andres! Halika! Ayan po si Andres, guys. Tapos nang mag-wash. Wow, nakapantulog na. Let's go na sa mami. Let's go. Oh, huwag mo pakita yung tiyan mo. No. <laughs> Let's go na. Ang cute naman ni Andres. Oh, nakapantulog. <laughs> Let's go na to Mami, Andres. Let's go. Let's go na to Mami. Nandun na Mami sa taas. Saka si Bobby, nandun na. Nandun na sa taas. Nagpapaantok lang po kami bago kami umakyat. At pag yan ay doon nagpaantok, ay ginugulo niya si Thomas. Palundag-lundag yan doon. Kaya yun ay inaakyat ko ay kapag inaantok na. Saka kami aakyat. Nagpapaantok lang si Andres. Pero yan ay tapos ng mag-toothbrush, tapos ng mag-wash. Ready to ano na, to sleep. <laughs> Ba't diyan ka na upo? <laughs> Ba't diyan ka na upo?
Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy, for you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow, for when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. James 1:2 4 NL.